Kawawa naman sila guys. Oh. Mag-asawa silang birds. Tapos nakisilong lang sila dito sa mahogany tree namin. Sana mas marami pang taong mag ano, magtanim ng puno, halaman para mas maraming masilungan yung mga ibon, di ba? Sobrang nagsa-start ng lumakas yung yung hangin dahil sa bagyong Uwan. Ayan, oh, kawawa naman sila. Sana lumihis na yung bagyo para maging mark safe na din ang mga hayop, mga ibon.